We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Praise the Lord! Setyembre na, unang Sabado sa buwan ng Setyembre, panahon na naman ng ber, ng bre.
Amen. Mhm.
Kaya malapit na naman ang Kapaskuhan, kaya may mga nagkakaroling na siguro.
<laughs>
Kamusta, Ate Maru?
Okay naman. Alam mo, we always look forward to our time together dito sa ating program, especially yung ating mga tagapakinig din, no? Binabantayan tayo, sinusubaybayan tayo. Maraming maraming salamat at nakapagbigay kayo ng inspirasyon din sa amin. So, Sabado na naman, Kuya Dave, ano ba yan? <laughs> Ang bilis.
<laughs> Mabuti ating Panginoon.
Ang bilis, oo. Pero alam mo, ang ating Panginoon ay napakabuti at binibigyan tayo ng pagkakataon dito sa ating program.
Praise God.
Alam niyo po, we always look forward sa ating programang We Can Duet It.
Ang tanong nila, bakit we can do it? Bihira ko kayo marinig kumanta. It's play with words.
<laughs> Yeah.
Pwedeng dueto, pero ang isa sa mga essence nito, pakahulugan, ay magagawa natin sa tulong ng Panginoon. Ano man ang problema, we can do it.
Mm-hmm.
At ang ating itatampok, ang ating We Can Do It, ay isang weekly program na kung saan meron tayong feature na guests na ang kasabihan ng aking Ate Maru na ihiramin ko, mga kwentong may kwenta.
<laughs>
Gusto ko yan, bagong slogan natin yan. Ang guest natin ay mag-asawa, Lee and Miles Nadal ng
Yeah.
California. Kuya Lee, Ate Miles, magandang gabi po sa inyo. Tiga saan po kayo dito sa Southern California?
Magandang gabi po sa lahat.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Dito po kami sa Orange County, sa City of Stanton, California.
At ang Ate Maru nyo ay tiga Anaheim eh.
Magkalapit tayo. Nasa Anaheim din ako. <laughs> Oo.
Oh.
Original na, lapit-lapit ng bahagya sa mikropono, paki-project Ate Miles. Tiga saan po si Ate Miles sa Pilipinas? Saan po kayo tubo? Saan po kayo galing?
Las Piñas po, Pastor.
Las Piñas.
Taga Las
At ang Kuya Lee naman po,
Sa Cavite po.
partikular saan po lugar sa na Cavite?
Wow.
Ang papa ko po taga Kawit, Cavite, yung mami ko naman po taga Noveleta, Cavite.
Noveleta at Kawit.
Talagang, Magkadikit pala kayo sa amin din. Kasi si Art, my husband, is from Cavite at kayo naman ngayon ay nasa Anaheim. So parang nagkadikit-dikit, ano?
<chuckles> Opo.
<laughs> That is so nice.
<laughs>
Talaga hindi kayo mapukunat.
<laughs>
Ang Kuya Lee at ang Ate Miles ay may magandang kasaysayan. Dadapo ang kaagad natin story ni Kuya Lee. Ito ay isang pangkaraniwang problema hindi lang sa Estados Unidos kundi maging sa Pilipinas. Yung subject ng, at marami ang ayaw harapin ang paksang ito, pero salamat sa boldness ng aking Kuya Lee para ito'y kanya ibahagi, para meron tayong matutuhan.
Mhm.
Ang paksa natin ay addiction, yung pagkakasugapa o pagkabihag sa isang bagay. Kuya Lee, marami ang itinatago nila yan.
Mhm.
Maraming tao ang addicted sa substance pero ayaw nilang aminin. Salamat sa iyo na may kasaysayan ka na makatutulong sa ating mga tagapakinig at mga manonood. Bigyan muna natin ng kaunting background. Lumaki ka po ba sa Cavite? Ano po? At saan po kayo nag-aral?
Nag-aaral po ako sa Manila, sa JASAM, sa Jose Abad Santos Memorial School sa Taft, from kindergarten hanggang grade 7 po.
Mhm. <clears throat>
Bago po kami nagpunta dito sa Amerika.
Ang high school mo po, saan ang high school?
Oh.
Ang high school po, nakapagtapos po ako sa Long Beach Polytechnic High School sa Long Beach, California.
At ang Kuya Lee ay nasa medical field.
I see. Mm.
Pakibahagi nga po ang inyong role sa medical field.
Ako po ay nagtatrabaho sa ospital. Isa po akong X-ray tech sa Lakewood Medical Center, UCI. Dati po siyang Lakewood Regional Medical Center.
Mhm.
Ako po ay X-ray tech na ng 25 years.
Wow.
Actually po, sorry po, 24 years. 24 years.
Wow. At meron silang uniko iho at hindi nga lang natin kasama ngayon.
Hmm.
At pakilala yung inyong uniko iho, nag-iisang anak.
Mhm, mm, mm.
Ang aming pong nag-iisang anak ay si Lance, who is, ano na po siya, 22?
21.
21, <chuckles> 22 years old na.
<laughs>
<laughs>
Opo.
Hindi kita masisi, ganyan talaga. At kasama niyo sa bahay ang inyong ina, ang Ate Laila, ano po?
Opo, ang aming pong mother.
Amen.
Mm, yeah. Oh, wow.
Ay, isa sa mga future programs natin, Ate Maru, ay feature natin ang Ate Laila. Kuya Lee, pakibahagi nga po sa ating mga manunood at tagapakinig ang inyo pong kasaysayan.
<clears throat> Ako po, Nung bata po ako, lumaki po kaming magpipinsan sa godly family.
Mm-hmm.
Kami po ay lumaki at nagkawisyo na meron talagang Diyos, merong Panginoon na nagmamahal sa inyo at ang talagang si Jesus po ang the way na para maligtas ka. Kailangan niyo lang po siyang talagang tanggapin na inyong personal God and Savior.
Uh-huh.
Ang nangyari naman po sa akin, nung pong medyo nagkamulat ako ng mga edad na 13, 14, dun po ako nag-eksperimento.
Mm-hmm.
Dun po ako medyo napabarkada sa mga
Mm-hmm.
taong hindi ko dapat sinamahan.
<clears throat>
Hmm.
Dun po nagsimula ang aking experience sa drugs.
Mm-hmm. Mm-hmm. You're too young. You're too young to do that, no?
Mhm.
13, 14. Wow, teenager.
13, 14, opo, opo.
Mm-hmm.
Actually, hindi pa po kami nakakarating dito ay medyo nag-eksperimento na po ako sa drugs sa Pilipinas.
Oh.
Opo, ang nangyari lang nung pagdating ko dito po ng high school, yun po, dun na medyo talagang nag full blown na ang aking pag-eeksperimento, paggamit, hanggang po sa nung nag-18 years old ako, dun na po talaga medyo talagang lumala na ng lumala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm. So what are some, ano-ano ang mga, pag sinabi mong malala, ano-ano yung mga nangyayari at ginagawa ninyo?
<clears throat> Ako po, Ate Maru, nung simula po ako nung nag-18 ako, dun na po ako na-involve heavily sa methamphetamine, sa shabu,
Hmm.
Mm.
gano'n.
Mm-mm.
So,
Mm-mm. Mm-mm.
ang taong gumagamit po kasi, ang taong may addiction, ang tingin nila sa sarili nila, wala silang ginagawang mali or kayang-kaya nila ang mga ginagawa nila.
Oo, oo.
Lumalalim ng lumalalim yung inyong paggamit, yung inyong addiction ninyo, akala ninyo, parang nabubuhay kayo ng natural na lang sa inyo yun.
Wow.
Opo, hanggang sa
Parang, oo, parang simply smoking na lang, no?
Po, parang gano'n.
Parang, bisyo na lang, gano'n.
Parang gano'n po, parang gano'n. Ako nga po, katunayan, ako po nakapagtapos, nakapagtrabaho ng meron akong bisyo.
Mm.
Wala pong araw na ginawa ang Diyos kung hindi talagang kailangan kong gumamit, kailangan kong magkaroon ng sa aking bulsa or pag-uwi ko sa bahay.
Hmm.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pagsimula ko sa aking araw, yun po talaga ang sa araw-araw po na ginawa ng Diyos, yun po talaga ang daily routine ko nung araw.
Wow. Mm. So, kuya, naka-experience ka rin ba na medyo, aside from sa drugs, no? Yung mga pangyayari na nasa gulo kayo, nagwala kayo sa isang lugar, tapos nagkaroon ng away o mga encounters during that time na nasa drugs kayo?
<clears throat> Ah, meron din pong konting gano'n pero, katulad nga po ng sinasabi ko kay Pastor Dave, ano po ako eh, functioning addict ako, eh. Hindi po ako yung
Yung tuliro, yung parang wala kang ano, wala ka sa sarili mo palagi.
Ako gano'n. Hindi po ako gano'n. Although talagang lumakas na po ng lumakas yung paggamit ko ng drugs, pero hindi po ako gano'n. Hindi po ako yung hindi nakakapagtrabaho.
Oo, useless, <chuckles> useless person.
Opo, hindi po.
Oo.
Hindi po ako gano'n.
Oh, wow.
Hindi po gano'n ang experience ko sa drugs, opo.
Mm, mm.
Although, sa long run po naapektuhan po talaga yung pamilya ko. Naapektuhan sila.
Mm. So, maski married ka na, gumagamit ka pa rin?
Opo, Ate Maru. Tama po 'yan.
Oh, wow.
Actually na ano lang po ako na nagbago lang po ako completely mga 2014. 20 Oh, 10, 12 years ago, mga gano'n ano?
Ah, ito lang. Oo, 10 years ago. Oo. Mm.
Mga 2014 lang po.
Kung 2014 yan, anong taon kayo Ate Miles, ano po, kapatid na Myla, at ang tawag namin sa kanya, Sister Miles,
Opo.
Mm.
naranasan mo, nakita mo yon, nalaan mo na ang iyong esposo ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot, Ate Miles.
At first po, Pastor, hindi ko po alam. Kasi hindi po halata.
Hmm.
Kasi ang alam ko po kasi 'pag halimbawang gumagamit ka yung walang gana'y kumain, yung gano'n.
Oo.
Siya naman, wala pong nababago sa pagkain, something, opo.
Correct, oo. Normal, ha? <laughs> Ang lakas. <laughs>
Except po na parati na siyang wala. Parati siyang nagmomotor.
Hmm.
Nahulihan ko po siya ng something sa ng ano po, paraphernalia sa pantalon.
Paraphernalia.
Yun po.
Oh, wow.
So, hindi ko po siya kineep sa sarili ko kasi shinare ko po agad kay Nikki at saka kay Tanya. Sinabi ko po sa kanila na may nakita ako.
Yung <clears throat> Yung sister-in-law, mga kapatid ko po.
Yung mga kapatid.
Ang Nikki at Tanya, mga kapatid ni Brother Leon.
Mhm.
So binanggit mo sa kanila, may nakita ka mga aparato, paraphernalia na buti alam mo na ito ay may kinaalaman sa mga illegal na mga gamot.
Mm, mm.
Ano po?
Mhm, mm.
Buti alam mo.
Opo.
At
First pastor, nakita niya siguro ako na nagpunta ng banyo. Nakita ko na, nahawakan ko na, nakita ko na sa pantalon. Paglabas ko po, dahil sinabi ko nga po sa sister-in-law ko kay Nikki, pagbalik ko wala na.
Mm, oo. Mhm.
Kinuha na siguro, kinuha na po niya siguro dahil alam niya na
Oo. <laughs>
So, ilang beses po nangyari yun.
Pero mm.
so
Pero parang oo, parang walang effect mentally sa iyo ano?
And
While taking the drugs. Kasi parang normal, eh, hindi halata, eh, 'no?
Ah, opo. Siguro nga po dahil sa naging normal na sa katawan ko. At saka yun nga po, sa lakas po ng paggamit ko, normal na lang po sa'kin yun. Normal. Na-realize ko na lang po na talagang nung na-realize ko na lang po na talaga yung katawan ko at saka yung pag-iisip ko is addicted to drugs na gano'n kalalim, nung tumigil po talaga ako. Dun ko po
Oh.
talagang ano pala yung katawan ko at saka yung pag-iisip ko na hawak ako nitong bagay na 'to.
Oo. Oo, yeah, yung droga, oo.
bumalik tayo doon sa bahagi na noong makita ng kapatid na Myla na merong mga paraphernalia at siyempre kinonpronta mo si Brother Lee tungkol sa bagay na yon. Ano po ang naging insidente noon, Sister Miles?
Actually po Pastor, Ate Maru, kinausap po namin siya.
Mm.
Kami pong tatlo ng sister-in-law ko.
Mm, mm.
Nag-intervention po kami. So, kasi po hindi na kami nag-uusap, eh, hindi nga po kami natutulog na sa isang kwarto, eh. Kasi
Mhm, mm.
basta po gano'n, parati siyang mainit ang ulo, may gano'n, hindi niya alam pero mainit na parati ulo niya.
Mm, mm, mm.
Ano yung nagiging
Iba na po yung actions, yung ganyan.
Mhm.
Although hindi naman po siya nananakit.
Mhm.
Pero nung intervention nga po namin, dini-deny pa po niya.
Mm.
At first, kasi ilang beses, 'di ba, ilang beses na nating ginawa yung intervention.
Mm. Mm.
Mm, mm, mm.
Kung parang pang second ata na intervention, kinausap na din siya ni Tanya at saka ni Nikki, yung sisters po niya.
Na kasi sinabi ko po na ayoko na, tumatawag na ako sa mga relatives ko.
Mm, mm.
Papaano na kami kung if ever na kung maghihiwalay kami, saan kami pupunta ni Lance?
Hmm. Oh.
Tumawag na po ako sa chine-check ko na po kung saan kami magre-relocate or kung babalik ba kami ng Pilipinas, sa kapatid ko or dun sa mga tita ko, yun po.
Oh, wow. Mhm. Mm. Mm.
Kasi sinabihan ko na po siya na hindi naman ito yung parang pinangarap natin, bakit ganito?
Alam ko.
Yeah, mhm.
Sorry po.
Naintindihan ko, Iha, masakit pag-usapan ng bagay na ito. At ngayon, nagpapasalamat po ako sa inyo sapagkat alam ko hindi ito komportableng pag-usapan, subalit inyong ibinabahagi para sa pakinabang ng mga nakikinig sa atin ngayon.
Correct, correct, mm.
Kasi hindi natin alam kung gaano na katalamak ang drug addiction sa Pilipinas o kung may nakikinig sa atin na nasa ganoon ding sitwasyon.
Hmm.
Sa madalit sabi, nung simulang gumamit ng drugs ang kapatid na Lee, hindi maaari hindi maapektuhan eh. Meron sinabi si Brother Lee na functioning addict siya, nakakakilos, nakakapag-aral, nakakapagtrabaho, pero wag sabihin na hindi maapektuhan ang iyong kapwa, lalo na iyong mahal sa buhay. At ito ang nangyari sa iyo, Ate Miles, ano po. At anong binalak mo noon? So, nabanggit mo na, nagbabalak ka na na humiwalay, kaya ito'y nagsilbing talaga na magitan ito sa inyong sa inyong marriage, di po ba?
Opo.
Hmm.
Opo, Pastor.
One time po nung umalis po kami, kasi parang iba na naman, parang biglang bumait. So, ano ba 'to, dahil nag-intervention na po kami nagbago na po kaya?
Hmm.
Parang hindi pa rin naman din close yung doors ko na mag-gano'n, pero gusto ko po may option B na ako, para hindi naman kami kawawang mag-ina.
Mm, mm.
Everytime po na sa totoo lang pastor, ang tagal-tagal kong maligo dahil 'pag nagsho-shower ako dun lang ako nakakaiyak.
Hmm, oo, mhm.
Dahil para hindi nila ako marinig.
Hmm, mm, mm.
Ngayon ko lang narinig yon na mga naintindihan ko yon, yung talagang gusto mong umiyak dahil ayaw mo na maipakita kay Lance yung kanila nag-iisang anak.
Yeah. Correct.
Kaya ang naaapektuhan dito, una, yung hindi lang yung drug user eh. Ang unang-una na yung mga malapit sa inyo, esposa, mga anak, mga magulang, mga kaibigan.
At sa nakita ko ngayon pa lang, ibig ko na sabihin na walang buting nagagawa ang mga gamot na pinagbabawal. Ano man bisyo, hindi po tayo nagiging nagmamalinis, ano po. Walang buting nagagawa.
Mhm, mm.
Nadadama ko yung kahit na ito'y matagal nang nangyari at napagtagumpayan na, nadadama ko pa rin yung pain ng aking kapatid na Miles.
Amen.
At ngayon ko lang po narinig ang bahaging iyan. Nung sinabi mo, Iha, yung intervention, ano ang ibig niyo sabihin doon sa intervention nung naggumawa kayo ng intervention?
Kasi po, ang suggestion po ni Nikki at saka ni Tanya, na kausapin na nga po namin siya na, "Are you willing na dalhin ka sa medical rehab?"
Rehab, sa rehab.
Oh, sa rehab, oo.
Opo. Ang sabi naman po niya, hindi. Ano yung sinabi mo dati parang kaya ko oo, wala siyang problema, dini-deny
Oo, wala akong problema.
<laughs>
niya.
Yung denial na
Dini-deny.
Pa nga po, binaligtad ko pa nga po dahil wala na ako sa wisyo, sinabi ko sa kanya, "Ano-ano pinagsasabi mo sa mga kapatid ko?"
tinatawag.
Ganyan, ganyan.
Opo, parang gano'n. Ako pa po yung
Siya pa po yung pinalalabas kong masama.
Oo, mm, mm.
Eh, gano'n naman po ang mga ano, eh, gano'n naman po ang mga adik, eh. Ang akala nila wala silang ginagawang masama. Akala nila wala silang nasasaktan.
Oo 'no?
Pero ang totoo niyan, ang anumang bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, partikular ang mga pinagbabawal na gamot, ito'y talaga nagbibigay ng kapaitan, ng kalungkutan.
Ah.
Una sa Panginoon. Pangalawa, maaring hindi siguro doon sa user, pero doon sa mga nakapaligid sa kanya. Kaya nadadama ko yung pain ng aking kapatid na Miles.
Mhm. Mm.
At ang ating programa ay ating itatampok muli ang kasaysayan ng Kuya Lee at Ate Miles.
Mm.
Matanda ako sa kanila pero tinatawag ko silang Kuya at Ate sapagkat ginagalang ko sila.
Uh-huh, mm.
Ngayon ay Setyembre 7, sa September 28, mapapakinggan natin ang yung other side nito at mas magpo-focus tayo doon sa naging deliverance, kung ano ang ginawa ng Panginoon. Sapagkat meron tayo mga ilang minuto na lamang.
Yes.
Ate Miles, papakinggan muna natin ang iyong bahagi. Ano po? Ano ang naging source of strength mo? Paano mo ito kinaya? And then ang Kuya Lee naman, ano mababahagi niya doon sa mga dumadanas ng ganitong klase ng pagkaalipin? Ate Miles po muna, paano mo na-deal ito, Iha?
Mhm, mm.
Actually, Pastor, si ano, si Jennifer, si MA, sinasama niya ako before sa opo, yung pinsan po nila.
Okay. Yung pinsan nila, opo.
Sinasama po niya ako sa mga Christian churches. So
Mhm.
Si ano po, si Jennifer alam din po niya na yung kung ano yung sitwasyon niya, sabi niya, "Pray lang, pray lang." So, talagang wala po akong ibang pinanghahawakan.
Amen.
Hmm, mm.
Amen.
Panginoon, dahil wala na po, eh, sino po yung pwedeng makapagpabago sa kanya kung kahit kaming pamilya hindi na niya
Mhm.
Mm-hmm.
pinapakinggan po.
Yes.
Mm.
Hindi po talaga ako bumitaw.
Amen. Amen.
Tsaka nung kinausap po namin siya nung last na usap namin sabi ko, "Mamili ka na dahil ayoko na.
Wow.
Mm.
Uuwi na kami, aalis na kami." Tapos sabi niya "Mag-usap tayo ulit." So, hindi ko po alam kung ano ibig sabihin niya na mag-usap ulit, kung talagang wala na pero talagang pastor
Mm.
Mm. Mm-hmm.
talagang dalangin ko na lang po talaga kung wala na po, eh, wala na po, wala po akong iba talagang mapagsasabihan din ayoko naman pong masira siya din sa mga pamilya ko na gano'n.
Tama, oo. Hmm. Hmm, wow.
So yun po pastor, talagang pinanghawakan ko lang po na talagang, Lord kung talagang kami pa rin po para sa isa't isa gawan mo po ng way para magbago siya at magkaunawaan kaming dalawa.
Mhm, mm, mm.
Amen. Amen. At yun ay ating pag-usapan sa susunod nating episode at para tuloy may abangan ng ating mga manunood. Pero Sister Miles, nais kong bigyan ka ng patuloy na assurance.
Yes.
Unang-una, ito ay naganap yung deliverance na ginawa ng Panginoon more than a decade ago, balagpas 10 taon na. Kaya kumbaga, pinabalikan na lamang natin at pinag-uusapan at ang nakikita natin dito ay ang kapangyarihan ng Panginoon.
Hmm.
Kuya Lee, meron na lang tayong 2 minutes or less.
Mm.
Ano masasabi mo doon sa mga nasa ganoong sitwasyon?
Para po dun sa mga may pinagdadaanan ganito, mas ang sa akin po mas inaano ko yung mga family members, mga pamilya ng mga may pinagdadaanan ganitong klaseng circumstance.
Mhm.
Huwag po kayong tumigil sa panalangin sa Panginoon.
Mm, mm.
Amen.
Yun po ang pinagpapasalamat ko talaga at hindi po ako sinukuan ni Miles, ng aking buong pamilya na sa pagpe-pray po nila, na mabago uli ako.
Hmm.
Ang Diyos po ay nakikinig sa ating lahat.
Mhm. Mm, mm.
At, if it is His will, He will make it happen.
Wow.
Amen, amen, amen.
Amen. Wow.
Itutuloy natin ang panayam natin at hindi isa ito sa mga hindi madaling panayam sapagkat nadadama natin ang pait na naganap. Subalit salamat sa Diyos na ito'y nakaraan na lamang na nililingon. At Maru, pansamantala muna tayo magpapaalam.
Oo. Yes. At bago kami magpaalam po, reminder lang po sa ating mga tagapakinig at kung gusto niyo imbitahin ang iba pa na makinig at dito sa ating programa, just tell them na ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan ito sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Ganon din sa ating mga kaibigan sa Mindanao, kami po ay mapapakinggan sa DXKI 1062, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. Wow, napaka inspiring naman ito, the life-changing of God sa ating mga buhay. Ito po mapapakinggan natin next week dito sa ating program. Sundan niyo po ang ating programa at kami po ay pansamantalang magpapaalam ang inyong mga kaibigan sa We Can Duet, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko ang kapatid na Lee at Miles Nadal, ang ating technical assistant sa control, Desa Magtunaw. Nagpapasalamat sa inyong pakikinig at tandaan natin sa tulong ng Panginoon, anuman ang problema, sabay-sabay tayo. We can do it!
We can do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.